Ay, mga kasiman, natamaan na daw ni Master Tiloy. Tamaan na, yan na, abangan nyo mga kasiman ha. Kunin na, nakawil na daw ni Master. Dito kami mga kasiman sa litik ha. Tingnan natin kung gaano ba kalaki yung makuha natin palos. Yan si Master Tiloy, no? Si Master Tiloy lang ang sakalam.
Gamit na lang ang kawil.
So, ang tagal ni Master Tiloy ah. Ayan na si Master.
Ito, pukutan to! May buhi!
Sus! Ayan, ayan.
Ala, ala.
Patakas, patakas! Ipatakas! Ipatakas tong! Ipatakas eh! Ipatakas na to! Wa! Kay buhay pa! Ay!
Ayan na! Ayan na sa loob ng bukutan.
Yan, mga kasiman.
Oh, napakalaki. Oh, Oh, buhay, buhay.
Laki.
Tapos kawil ang gamit. Oh, yeah. Wow.
Buhay na buhay pa.
Napakatanda na yung Master. Oh.